Guys, good morning guys. Ah, oras natin ngayon guys sa uh, three P M madaling araw. Ay morning pala, morning, madaling araw. Kaya dito tayo sa ano, kopras, magpipili natin, final na pili natin guys. Kasi i-deliver na ito mamaya. Yung matitira dito, uh, pausukan ko pa rin. Kaya pipilihan natin guys. Yan ang ating luto guys. Hirap ng trabaho ito guys. Grabe pagod. Puyat. Ay ko. Tapos magkano lang ang bin, ang bilhin nito. Guys, pili tayo guys. Yan. Kulang ang pambigas. Kawawa yung mga nag-asa sa kopra. Kano lang ang kilo ng kopra guys? twenty-seven. Magkano ang kilo ng bigas? fifty-five. Wala nga sa kalahati. Grabe. Hindi man lang nila bigyan ng ano yung mga taga-pagkukupra, mga, mga sa kopra. Ang mahal na mabilihin ngayon guys. Patas ng pataas, pero yung presyo ng kopra di tumataas. Tapos tatanggalan pa ng ano, babawasan pa ng porsyento. Dito pa sa amin kinukuha yung mga pin-, mga pambayad nila sa tax. Kawawa yung mga ano, yung negosyante, wala talagang sa negosyante. Kalahin sila yung naninegosyo, tapos yung pambayad sa tax dito, sa amin, dito sa amin kinukuha sa mga maliliit na mga kukopras. Sa isang daan guys, na isang, isang, sa isang daang kilo guys, binabawasan nila ng yung eighteen kilos or twenty kilos para doon sa kanilang mga tax. Bakit, um, bakit dito pa sa amin kukunin? Kami na nga yung Kami na nga yung nagpapagod at naghihirap, nagtsatsaga sa ganitong presyo. Dito pa sa amin kukunin, sila yung kumikita. Sila yung naninegosyo, bakit dito sa amin kukunin yung mga pang-tax? Grabe. Ito guys, mga ganito guys, uh, ibig sabihin luto na yan, may itim na. Pag ito na mga maputi-puti pa guys, ito. Puti-puti pa siya. Hilaw yan. Pag ganyan dineliver mo, tatanggalin ka ng twenty-five kilos sa isang, isa sandaan tersyo, uh, sa kalahati, isang, isang parte sa kanila. Kaya yung mga negosyante di nagpapagod, pero sila kum-, kumikita ng malaki sa ganitong kopra. Saan ka pa niyan? Bukas kasi guys, uh, disperas ng pesta rito. Kaya minamadali ko ito kay makabili man lang na kahit na limang kilong karne panghanda. Baka may dumating na bisita, nakakaya wala man lang ipakain. Naambon na. Grabe ang hirap ng buhay dito guys sa ano, para nagkukupras. So, dito ka umaasa. Gutom pamilya dito. Isang linggo, oh, oh, isang linggo ang trabaho.
Kaya imbis ako nag kawit ako uh, sixteen, ngayon twenty-two na. seven days. Grabe. Kano lang kikitain dito na ibang bayarin. Tiyaga yan, tiyaga lang guys. Kaya kinakaya nga ng iba eh, tayo pa. Yan lang sa ano natin. Halimbawa, kinakaya nga nila, tayo hindi kayanin. Tapos guys, magkatapos ito, magantay ka naman ng isang buwan bago bago magkupras ulit. Isang buwan na naman. Ubos na yung bigas mo na binili bago magkupras. Kailangan bili mong bigas ang kaban isang buwan hanggang isang buwan. Kaya lang, paano ka bibili ng isang kaban? Magkano lang naman halaga nito? Buti kung walang ibang babayaran. Kuryente, dalawang bill na. Hmm, umambot na naman. Basa yung kopras doon sa labas ah. Baka, baka hindi malalakas yun.
Hindi pang hilaw eh. Ang aking YouTube channel, ang, ang YouTube ko hindi ko na na asikaso, hindi na dumataas ang revenue. Ilang taon ako hindi nakakasahod sa YouTube. Yeah guys, baka naman guys yung mga hindi pa ano, pa, pa, pa ano naman ang aking mga video guys. Panood naman para magalaw naman ang aking revenue. Ilang taon na ako hindi sumasahod sa YouTube. Pero ang ang dollar ko ngayon nasa seventy-seven na. Di may twenty-five pang uh, twenty-three na lang na kailangan ma, para maka one hundred dollar. Baka naman guys makatikim naman ng sahod ng YouTube. Mga ano naman guys, baka gusto nyo guys mag-share ng blessing sa akin. May uh, super thank ako dyan guys. Baka pwede naman guys. Super thank nyo na lang. Ito guys, madaling araw, alas tres. Dapat natutulog. Ay. Tulog pa sa apat sa ganito oras. Pero uh, ngayon dito na tayo tatrabaho na. Ay naku, ang buhay ng pobre. Pero kaya, kaya, tiis-tiis lang. Ngayong buwan kasi guys, tingin, tingin ko lang nga, parang ngayon lang ang napakahirap ng buhay ngayon dito. Lubog na lubog yung pera. At hindi naman ganito.
Ngayon lang talaga. Tapos sa uh, El Nino pa dito guys sa amin. Taghubasan ng mga tubig. Katapos pala nito, mag, uh, magkukutkot na naman ako ng bubon. Eh, wala nang laman. Palaliman ko naman. Grabe, sabay-sabay. Guys, pa-super tank naman ako guys. Yung mga maluwag-luwag dyan ang pamumuhay guys. Makasahod man tayo. twenty-three dollars na lang guys ang kulang para makasahod. Baka naman yung mga ating yung mga kaya dyan mga kaibigan sa Y T. Makasahod tayo ngayong July o June. twenty-three dollars para sa makasahod naman tayo. Guys. Kaya guys, hanggang dito lang guys. Para matapos ko ito guys. Isang kamay lang kaya ginagamit ko guys. Isang kamay nag-video. Kaya magliliwanag, magliliwanag na. Kailangan makatapos ako nito. Kasi mag gagatungan ko pa sa isang beses eh. Guys, bye bye. Good morning guys. Salamat sa mga panonood.